Lugar sa Guiguinto, Bulacan, nalubog sa baha dahil sa paghagupit ng Bagyong CarinaPH at habagat. Si Bien Manalo sa detalye.
Kabado si Edina tuwing malakas ang ulan. Isa kasi ang lugar nila sa Barangay Poblacion, Guiguinto, Bulacan sa matinding binabaha. Naabot tuhod at kung mamalasin ay umaabot pa hanggang bewang. Pag sumabay ang high tide at pagpapakawala ng tubig sa dam.
Sanay na. Eh wala, eh, walang magagawa. Eh, paano ba gagawin kung ala bang solusyon? Tinataas ko lahat bago dumating. Basta nakita ko ng palaki na, tataas ko na yon. Para wala na akong problema. Kung tumaas man siya, nakaready na ako.
Apektado tuloy ang kanyang school supplies business.
Apektadong apektado talaga. Wala, walang kita. Walang wala talaga. Sana magkaroon ng kahit solusyon lang na kaunti, mawala yung high tide lang.
Apektado rin ang pamamasada ng tricycle driver na si Ronnie Nicanor pag bumabaha. 30 taong ruta niya ang Katindig Street na madalas binabaha.
Nakakaapekto po kasi wala talaga maisasakay na pasahero, malalim. Kaya wala, pending. Pending ang biyahe. Sa kalsada po, mamumulot ng pasahero, ganun. Kung sino na lang yung pwedeng gustong sumakay.
Dahil sa paghagupit ng Bagyong CarinaPH at habagat, lumubog din ang ilang lugar sa Guiguinto, Bulacan na hindi pa rin humuhupa hanggang ngayon. Hanggang bewang ang baha sa Guiguinto Central School. Lubog din ang Parish of St. Ildefonso of Toledo na ngayon lang matinding binaha dahil sa pag-apaw ng tubig sa Guiguinto River. Bahagyang humupa naman ang baha sa kahabaan ng MacArthur Highway sa Guiguinto, Bulacan na alternate route. Ang tricycle driver naman na ito, pilit na inilulusong ang kanyang sasakyan. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.